Ang hanap mo ba'y Korean food at pakiramdam mo ay isa kang Korean? At naghahanap ka ng Korean food store, mga ka-food trip? Tamang-tama ang video na to ay para sa iyo. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! Good day mga ka-food trip, another day, another food trip na naman tayo. Nandito nga pala ako sa Kapayapaan Road mga ka-food trip para tikman ang pagkain dito sa KYEOGI Canlubang. Ito pala ang kanilang official Facebook page mga ka-food trip, maaari po kayo mag-message sa kanila. At ito ang mga ka-food trip, ang bumungad sa akin yung kanilang place, so napakaganda. Feel na feel ko nga mga ka-food trip na ako'y Korean dito kasi sa linis ang lugar nila. Nakakatuwa nga mga ka-food trip, ang may-ari po ng store nito, ang babait nila, napaka-entertainable nila sa amin. At sa mga oras na nga mga ka-food trip, wala masyadong kumakain dahil medyo maulan ngayong araw na to. Pero may dumating din dyan kumain isang buong pamilya. At mga ka-food trip, meron nga hagdan dito, paakyat. Alam niyo ba kung saan to papunta? Papunta lang naman ito mga ka-food trip sa kanilang Korean Mart. Ayan o, makikita nyo, ang dami nga nilang pagpipilian dyan ang pwede nyong bilhin. At ang lawak din pala dyan mga ka-food trip sa taas. At mga ka-food trip, meron nga pala sa mesa nila ng mga menu. Ayan o, isa-isahin ko yan sa inyo kung ano yung mga pwede nyong pagpipilian dyan. At sigurado ako mga ka-food trip, magugustuhan yung pagkain nila dito dahil napakakasarap naman talaga. At sigurado akong babalik-balikan nyo to. At mga ka-food trip, isa sa mga menu nila, ang corn dog, meron silang cheese dito. At meron din sila dito fish cake delicious, 99 only. At meron din sila dito chicken wings, 3 pieces wings with rice. Sarap nga mga ka-food trip ng chicken na yan. At mga ka-food trip, meron din pala sila dito seaweed na pwede yung pampasalubong. Kahit tag-ulan na mga ka-food trip, mararamdaman mo pa rin yung init dahil sa Coke float na tong napakasarap. Isa nga yan sa mga nagustuhan ko sa tinitinda nila mga ka-food trip. At dumating na rin mga ka-food trip ang in-order namin. Ito nga pala ang in-order namin, ang chicken wings a la carte at ang chicken nugget. Tsura pa lang ay matatakam ka na, kaya tara, lapang na!
Mga ka-food trip, natikman na natin yung ano nila, yung chicken wings na ano, a la carte. Napakasarap tingnan nila. Tingnan nyo. Ay mga ka-food trip, tara, kain po tayo. Yun mga ka-food trip yung ano nila, chicken.
At napahataw na nga tayo mga kaputrip sa pagkain dyan. Hindi ko na napigilan kasi sasarap naman talaga ng manok nila. Kaya mga kaputrip, kung malapit lang kayo dito, try nyo na dito. Ang sasarap ng mga pagkain nila dito. Sulit na sulit sa presyo.
So, ito naman, titikman na natin yung kanilang chicken nuggets na may french fries. Let's go! Solid siya. Sarap.
At salamat nga pala sa may-ari nito, napakabait niya. Kaya mga kaputrip, kung nagustuhan mo ang video nito, pakishare naman at pakipollow na rin ng aking page. Maraming salamat po. At shoutout nga pala kay Jimboy Pamularcano at saka kay Mergalercia. Mabuhay kayo. Thank you for watching!